Sa Pilipinas, ang pagbili ng Beef Kaldereta ay isang karanasan na nagpapakulo sa damdamin ng bawat kalahok. Ang pagsasaayos ng mga sangkap, ang pagpapasarap ng mga lasa, at ang paghahanda para sa pagsasalu-salo ay ilan lamang sa mga aspeto ng pagkuha ng karne ng baka para sa ganitong lutuin. Sa ganitong artikulo, tatalakayin natin ang proseso ng pagbili ng Beef Kaldereta sa Pilipinas, mula sa pagpili ng karne hanggang sa pagluluto at pagseserbisyo nito sa hapagkainan. Sa pagpasok sa palengke o tindahan ng karne sa Pilipinas, makikita agad ng sinumang mamimili ang sariwang mga piraso ng karne na naghihintay na mapili. Ang pagpili ng tamang piraso ng karne ay isang sining mismo. Mahalaga ang pagsiguro na ang biniling karne ay sariwa at mataas sa kalidad upang matiyak ang lasa at kalidad ng hahaining pagkain. Isa sa mga popular na uri ng karne na karaniwang ginagamit sa pagluluto ng Beef Kaldereta ay ang mga piraso ng baka. Ang mga bahagi tulad ng brisket, kaldereta cut, o chuck ang karaniwang pinipili para sa lutuing ito. Kapag pumapasok sa tindahan, ang mamimili ay kadalasang hinaharap ng mga makintab na piraso ng karne na handang ipaghain. Pagkatapos pumili ng tamang piraso ng karne, ang susunod na hakbang ay ang pagtimpla ng mga pangunahing sangkap ng kaldereta. Ang mga sangkap tulad ng toyo, suka, bawang, sibuyas, at mga pampalasa ay kailangang paghaluin ng maayos upang makuha ang tamang lasa ng Beef Kaldereta. Sa pamamagitan ng wastong pagtimpla, mas mapapasarap ang kalderetang inihahanda na nagbibigay ng tiyak na kalidad at kasiyahan sa hapagkainan. Isa sa mga sikreto ng masarap na Beef Kaldereta ay ang tamang pagluluto nito. Ang proseso ng pagluluto ng kaldereta ay maaaring tumagal ng ilang oras, ngunit ang bawat sandali ng paghihintay ay nagbubunga ng mas malalim na lasa at kasiyahan sa kainan. Sa pagluluto, mahalaga ang pagtutok sa pag-alsa ng tamang lasa ng mga sangkap at pagpapakulo nito hanggang sa maging malambot at malasado ang mga piraso ng karne. Sa kabuuan, ang pagbili ng Beef Kaldereta sa Pilipinas ay hindi lamang isang simpleng gawain ng pagbili ng karne at pagluluto ng pagkain, ngunit isang karanasan ng pagtutulungan, pagsasama-sama at pagmamahal sa kultura at tradisyon ng Pilipinas. Sa bawat hakbang ng proseso, ang bawat mamimili ay nagbibigay ng kontribusyon sa patuloy na pagpapalaganap at pagpapayaman ng karanasan ng pagkain sa bansa.